Dahil ayaw sumunod ni Trixie kay Lilet at siya pa rin ang nasunod, kaya itong si Lilet ay nauna nang umuwi sa kanya at hindi na siya nahintay pa. Nang makauwi na nga ito, pagtatanong ni Patricia sa kanya na nasaan na itong si Trixie at bakit hindi niya kasama. Tugon naman ni Lilet na kung wala pa ito dahil sumama sa kanyang mga kaibigan na mag-ride at buong akala niya ay nakauwi na ito. May tumawag naman kay Ramir at number ito ni Trixie. Si Patricia ang sumagot at sinabi niya kay Ramir na nasa City Hospital itong si Trixie dahil sa car accident. Dahil sa aksidenteng pangyayari, wala naman ibang sinisisi si Patricia kundi itong si Lilet at sinabi niyang hindi niya binantayan ng maayos itong kanyang anak. Ang hindi alam na Patricia na hindi talaga sumusunod ang kanyang anak kay Lilet. Kahit nga mag-explain itong si Lilet ng ilang beses ay hindi pa rin siya pinapaniwalaan at pinapakinggan ni Patricia. Sa kabilang banda naman, may nalaman din itong si Patricia na si Lilet pala ay tunay na anak ni Ramir, kaya siya na mismo ang gagawa ng paraan kung paano mapapalayas si Lilet sa kanilang bahay. Nagawa ngang iligaw ni Patricia itong si Lilet para hindi na makabalik pa sa kanila. Sinabi ni Patricia sa kanya na kulang pa ang mga ginawa niya dahil matagal na pala siyang niloloko nilang mag-ama. Wala ngang kaalam-alam itong si Ramir na alam na ni Patricia ang totoo. Dagdag pa ni Patricia na wag na wag nang magpapakita pa si Lilet sa kanilang bahay dahil pag ginawa niya yon ay may mas malala pa itong gagawin kay Lilet. Dahil sa takot naman ni Lilet, wala siyang nagawa kundi sundin ang gusto ni Patricia at hindi niya nga alam kung saan na siya ngayon pupunta hanggang sa napagod na siya kakalakad at nagpahinga muna sa tabi ng tulay. Sa kabilang banda naman, may nakapansin kay Lilet na akala ay may gagawing hindi maganda sa tulay kaya pinatigil niya ang sasakyan at tutulungan itong si Lilet. Lumabas nga si Mer para kausapin itong si Lilet. Ito na nga ang simula ng pagbabago sa buhay ni Lilet dahil nakaalis na siya kila Patricia at papatunayan niya na meron siyang kakayahan. Tutulungan ni Mer itong si Lilet na makapagtrabaho sa kanya. Si Mer na nga ba ang taong makakapagpabago ng buhay ni Lilet? At maaaring si Mer na ang matagal na hinahanap ni Lilet na kanyang ina. Yan ang mga dapat nating abangan sa Monday sa Lilet Matias.